Lalong sumarap pag nilagyan nyo ng ingredients. Nilagyan nyo ng condiments. Ayan. So ito na guys, from one to ten, nine point five dito sa Buto-Buto.
Mala.
Kaya congratulations doon sa nagluto. Dahil kung walang lasa, nireview ko talaga ngayon.
Wow.
Nako, syunggal ka na talaga sana.
Sante na.
Kaya lang mayroon. Nagustuhan ko. Kaya still, pasok ka pa rin sa banga.
Pasok. Still remaining.
Sasama kita sa Dubai.
<laughs>
So ayan guys, sa lahat ng gustong kumain ng Diwata Pares Overload ay open tayo ng twenty-four hours Pasay City Branch.
Mm.
At kung nandiyan naman kayo sa Quezon City, ah, bukas tayo ng simula seven A M hanggang eleven P M lang po. Bale, sixteen hours lang po tayo dyan sa Quezon City. Huwag po kayong maniwala na sarado na yung Diwata Pares Quezon City Branch kasi bukas na bukas po. Actually, kagagaling ko lang doon. Nag-review ako kanina doon ng food. Ngayon naman, nag-review ako rin sa Pasay. So, twenty-four hours sa Pasay, sixteen hours sa Quezon City branch natin. So, wala po tayong sinara na parisan, bagkus nadagdagan pa natin. So, kung lahat, kung nandito ka lang naman malapit sa Pasay, Pasay City branch natin is open for twenty-four hours. Masarap.
Super.
Kaya pala dinadayot ang Diwata Pares, pinupuntahan talaga. Masarap talaga pala.